Sunshine Cruz, sinugod ang babaeng pinalit sa kanya ni Cesar Montano. Ngayong 2025, usap-usapan ang kontrobersyal na insidente kung saan sinugod umano ni Sunshine Cruz ang babaeng pinalit sa kanya ni Cesar Montano. Ayon sa mga saksi, nangyari ang insidente sa isang kilalang restaurant sa Maynila kung saan nagkataong naroon din ang babae. Hindi napigilan ni Sunshine ang kanyang emosyon at diretsahang kinumpronta ang babae sa harap ng mga tao. Makikita sa ilang video clips na kumalat online ang tensyon sa pagitan ng dalawa habang emosyonal si Sunshine. Bagamat may ilang nagpakalma sa kanya, hindi naiwasan ang palitan ng matatalim na salita. Ayon sa aktres, hindi na niya napigilan ang kanyang damdamin dahil sa matagal ng kinikimkim na sama ng loob. Sa kabila ng pangyayari, humingi ng paumanhin si Sunshine sa publiko sa naging asal niya. Aniya, tao lamang siya na nasasaktan at umaasa siyang mauunawaan siya ng mga tao. Sa ngayon, pinipili niyang mag-focus sa kanyang pamilya at kaligayahan matapos ang kontrobersya. And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.